Ito daw yung cheese pandesal. Worth five pesos to. Buksan natin kung para malaman kung gaano kalaki yung cheese na sinasabi nila. Para masabing cheese pandesal to. Hanapin natin. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Nasaan na? Cheese. Cheese, where are you? Wala. Wala. Walang cheese. Dito. Dito. Cheese. Cheese. Ito. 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 Yan. Yan, may balot pang tinapay. Ito palang cheese. So, yun. Cheese pandesal. Ang cute.